Mga kaaninos, ayan na naman si Batang Anino. Naghahanap siya ng pagdudumihan. <laughs> Inilabas para dumumi. Uy, hindi ka para kumain dyan. Eh, may dumi pala doon, tapos inaamoy mo. Halika na. Maglakad-lakad ka na, hindi dyan. Makati dyan. Kaliligo mo lang eh. Makati dyan, halika na. Kaliligo mo pa lang. Nakaihi ka na, halika na. Lakad-lakad ka na, bilis. Hindi siya makalakad ng ilang araw dahil ulan ng ulan. Tapos, may pasok kasi ako. Ngayon lang huminto ang raindrops are falling on my head. Halika na, amoy ka ng amoy dyan. Anong inaamoy mo? Mamaya may ahas. Nung isang araw may ahas dyan. Alam, may aw-aw o may aso doon. Huwag kang pumunta sa maano, damo kasi baka mamaya may ahas. Anak, naintindihan mo ba si Mama, ha? Ano, dudumi ka na? Dumumi ka na. Hala! <laughs> My God! No, no! Natakot. Anay, sus, Maria Josep. Hangka ba, batiw nang. Kikigtot ka manen. Nagsara lang ng sasakyan, nagulat ka na naman. Halika na. Paano na yan? Walang ano. Halika na. Amoy ka naman dyan ng amoy, di ka na lang dumumi. Lakad tayo dito para maka... Lakad, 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 lakad. Panik, panik, panik. Diyan, diyan ka dumumi. Para makabili, makahanap tayo ng chicken mo. Kung makakarating pa tayo doon sa pagbibilhan.
Huwag kang pupunta sa damuhan maigi, ah. May ahas. Nangati ka na. Ano, nagpahinga ka pa? Huwag kang pumunta sa kalsada. May sasakyan. Sige na, lakad na. Oh, huwag kang pumunta doon. Mahagip ka ng sasakyan. May ahas dyan, ha? Baka masalubong natin si Dada na. Huwag ka dyan, baka may ahas. Ayan na, nadudumi ka na. Bumubukas na yung tombs mo. <laughs> Nakanganga na. Sige na. Dami pa kasi. Ay, iyo. Namimili pa kasi ng pang-aanuhan eh. Nakabuka na nga yung tombs mo eh. Almoranas mo eh. Oh. Brum-brum lang ng ano, motor, nagugulat ka na. Motor lang yon. Dumumi ka na. Dumumi ka na. Ang tagal mo namang ilabas yung dinamita mo. Yung diamante mo. Labas mo na, oh. Nakabuka na yung almoranas mo. Bago kasi ilabas yung diamante niya eh. Ang dami pang amoy-amoy. Saan pang gusto mo pang ilabas yung diamante mo? Ha? Hindi mo pa ilabas dito. Bukang-buka na yung almoranas mo, oh.